Sabi, buti hindi dito natatakot.
Hindi, matibay naman siya eh. O, umakyat si Nilfa. <laughs>
<laughs> Yeah.
<clears throat> Napuno ng semento yung drum, eh, tinakdak nila.
Drum na.
Drum na yun.
Ayun ito?
Oo, nilinis nila.
Hmm. Hindi na patay ito sa ang gripo.
Nagbubusi si... Ayun na, pinatay ko.
Ah, pinatay mo na.
Oo, ayun o, nagbubusi na dyan, oh.
Hmm. Mm. Mm. Malapit na mga pala. Yung si, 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 tinawag kami ng iba, kain daw kain.
Ah, oh.
Yung iba sa Jollibee kumain.
Oo nga daw.
Si Maricar, kaya siya ang nanay sa anak ni Nangnang.
Oh. Oh.
Kasi hindi man Nangnang nag-uwi.
Ay, hindi umuwi si ano?
Si Nangnang.
Bakit?
Ay, naghanap ng apam.
<laughs> Naghanap ng apam? <laughs> Pasaway.
Naghanap rin ng apam.
<laughs> Hanap ng apam.